Hello po, magandang buhay. Thank you, Lord, sa blessings. Lunch na naman po tayo. Dami naming ulam. <laughs> Puro, puro ano, tira-tira. Luto ko pang atay balon-balunan to. May natira pa pala, di akong kakain. Dami. Nilagang liempo. Kahanap ng sabaw eh. Tapos ito, pinirito ko. Diba? Bumili ng ripot na baboy. Dalawang, ano, tawag doon? Dalawang menu na gagawa. <laughs> Nilaga aka pinirito. Kayo po. Ano pa nga? Huwebes? Na ulam. Kaya po, sabay-sabay na tayo kain. <laughs> Masarap talaga magkamay. <laughs> Gulay. Magkano ang pechay mo?
20.
Grabe na, no? Presyuhan gulay at saka ano, halos magkapareho ng presyo. Gawin mo yung ano, kamatis. Namalengke ako. 190 ang kilo. Sus, Ginoo ko. Hindi naman pwedeng hindi ka bibili kasi pangunahing sangkap rin pag nagluluto ka. Gaya ng sinigang. Gaya sinabawang isda. Kamatis, sibuyas lang, okay na. Kaso lang yung presyo.
Basura yun.
Kaya nga, yung sa mga dumpster, sa mga napapanood ko mga dumpster diver, pinupulot lang sa basurahan eh. Hindi ka naman bibili, wala din lasa yung niluluto mo.
Gaya sa amin, pinapapak lang ng bunso ko yung kamatis niyan.
Tapos ng issue sa bawang. Issue naman sa kamatis.
Eh, di ba yung sibuyas din, umabot din ng ano, naging ginto ang presyo ng sibuyas. Ngayon, kamatis. Hindi ka naman pwedeng mag-stock na marami pag nagmura kasi nasisira din. Hindi rin na ano, ano tawag doon, hindi rin nakukonsume ng nauubos ng consume, nasisira din, di sayang lang din. Pero papanood ko sa ano, sa mga nagda-dumpster. Kagaya kina ano, Inday Karya.
Yung mga ginagawa.
Pinoprosen nila. Pag marami sila nakukuha sa dumpster, pinoprosen nila. Nagayat tapos nilalagay sa freezer. Yung iba, ano, biniblender. Tapos, lagay sa ano, lagayan na yung tight ang lagayan. Tapos ipi-freezer. Kaya kagaya, sinisiplak nila, kapag kailangan nila, yung amount na bago nila ilagay sa freezer, inaano na nila yun, yung amount na i-consume na nila. Yun ang kukunin nila. Pwede nga naman. So tayo kasi, sanay tayo sa ano eh. Fresh. Gusto pag nagluluto, hangga't maaari, <clears throat> fresh na gulay ang makukuha. Pero sa ibang bansa, ganun pala ginagawa nila para hindi masayang, hindi masira. Pinoprosen nila. Ang bilis kumain katabi ko. Walang usap-usap. <laughs> May ubos ng gulay. Kaya ano, nabili daw niya yung ano. Ba yun? Ano yan? Yung pechay. Ganyan kalaking tali, 20 pesos. Ay, hindi mo naman lahat yung mga ano, kasi yung iba may bulok na dahon. Makukuha mo, mapapakinabangan mo, konti na lang din. Masarap ano. Minarinate ko kasi muna yan. Parang ngayon ko lang pinirito. Ah, tapos yung project mo? Sigurado ka? O may bukas pa ulit? Nagpipintura ng hagdan. <laughs> Ginawa kahapon eh. Ginawang step no, step yes yung hagdan namin. Tapos sabi, ngayon naman daw yung iba. Sabi niya, bukas na lang yung kalahati kasi hindi makadaan. Ganun na ginawa. Namo, please. Copyright tayo. Ginawa niya, tinapos na niya yung natira.
Para sa Ano sa tingin mo susunod na card, pataas o pababa?
Pababa po, bossing.
Bulaga.
Pababa daw. Tama kaya? Pababa. Tingnan natin. And
Nagluto ng ganun. Babay ka na dun, oh. Nag-ano ka na, mag-copyright tayo. Bye-bye guys! Thanks for watching!